Muna, tanong ko ba, required ba talaga sa mga lahat ng Vivamax stars may mga pabobelya talaga? Yung medyo malalaki ang bobelya?
<chuckles> Actually po, mas maganda kung malaki yung bobelya talaga para malaki maganda yung dating.
Oo. Pero yung sa'yo natural, wala ka namang ipinaayos or something?
Wala pa po, pero nagbabalak nga po ako, eh, kasi para mas sexy.
Ah, gano'n?
<chuckles>
Bakit anong tawag dito, anong measurement niyang dibdib mo?
34 cup B.
34 cup B. So, magpapalagay ka pa?
<laughs> Opo, gusto ko po kasi maranasan yung ano, yung kahit naka-swimsuit ka, mas ano talaga na-e-emphasize yung boobs. Pero pinag-iisipan ko pa na mabuti kasi sabi nila ang hirap daw pagka may implant na yung boobs.
Oh. Uy, pero teka muna, mga ilang ano ba, ilang measurement ba ang gusto mo para ma-achieve mo yung sinasabi mong bet na bet mong laki ng bobelya?
36B. Yun po.
36B from so dalawang inches ang idadagdag diyan.
Opo, yun yung gusto ko. Pero sabi po ng manager ko wag na, maganda daw po kasi yung boobs ko.
Naku, wala siyang pakialam 'no, kung gusto magpalaki ng boobs, charot. <laughs> Ikaw naman 'yan.
<laughs>